Yan guys, oh, yun. Talagang sulit dito. Napakadaming bumibili. Mga plasticware available dito. Halagang twenty pesos.
Hindi ka lang tayo, ano? Hindi lang, bebe lang.
Yan, bumili tayo dito, tatlong peraso. Yan, so okay kami dito ni ate.
Hindi lang po lahat ang klase, bente lang tayo ah.
Yan, twenty pesos lang. Mga ano guys, maraming mga brush meron dito. Ayan, oh. Meron dito supply. Yan, twenty pesos lang yan dito.
Hindi lang, bente lang.
Naman, mga kitchen utensils available din dyan, twenty pesos lang yan dito. Ito yung mga uh, ganito. Yan, ito, limang piraso na to. Ay no. Yun, anim na piraso, twenty pesos. Ano, twenty pesos lang yan dito.
Bebe lang.
Yung mga brush, yan, available dito.
Brush, lahat to bente oh.
Yan, twenty pesos lang to.
Sir, anong size niya?
Yun, toothbrush.
Malaki? Ito mo ganito?
Ilang piraso? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Saka maliit? Ba?
Sampung piraso, twenty pesos na yan dito sa latag nila ate.
Okay po.
Yan, di ba? Napakadami. Yan, twenty pesos.
Hindi sa hanggang doon ako sir sa gabi.
Ayan guys, magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo na naman ngayon sa may Buraotan, sa may Carmen Planas, dito sa may kahabaan ng Recto Avenue, para i-update ko kayo sa mga latag guys. At uh, pumunta tayo dito sa may Carmen Planas para atin namang tingnan. Baka may majampan tayo dito, mga jampatan na mura lang. Talagang sulit dito guys pag uh, bumili kayo dito. Ayan, tatawid lang tayo dito guys sa may Recto Avenue. Makikita natin mismo yung Carmen Planas. Sa tapat lang po sila ng Philtrust Bank. Yan. Along uh, same Recto Avenue. Ayan, no? Makikita natin dyan yung Wing Oro. Papasok lang tayo dyan sa mismong uh, street na yan. Yun na yung mismong Carmen Planas. Tara guys, samahan nyo ako guys. Ayan, ang magandang araw ngayon na uh, kabayan. Magandang araw sa inyo kabayan. Nandito tayo ngayon sa may Carmen Planas, sa may Divisoria. Ayan, no? So, itong Buraotan is uh, tapat lang sila ng Philtrust Bank, yung pinakapalatandaan natin. Ayan, Philtrust Bank. At uh, makikita natin itong mga latag na napakadami. Ayan, oh, mga latag dito. So, no, check check natin mga latag. Ayan, oh. Medyo mura na ito ngayon mga latag nila dito na silver. Oh. Napakadami mga latag sa ngayon ng mga silver dito sa Buraotan. Ayan. Lapitan natin guys. Check natin yung mga latag. So guys, oh, yung mga fifty pesos na na silver, marami dito. fifty pesos. Ayan, oh, napakadami. Ayan guys, oh, diretso-diretso muna tayo dito. So dito sa bungad pa lang, yan, mga latag na mga gulay. Yan, twenty pesos. Yung mga latag na mga gulay.
Yan. So, yun. Talagang ano, inabot na tayo dito ng tanghali. Mga nine na tayo dumating. So, ito yung mga latag sa Buraotan. Ah, napakarami yan. Mga gulay. Meron na, limang piso ng okra. Ah, limang piso. Yan. Yan, mga gulay. Kung gusto niyo mga gulay, yan. Napakarami dito sa may Carmen Planas. Uh, tumpok-tumpok yan ng mga gulay. Ayan o. Oh. Mga gulay na meron dito. Yan. Hanggang doon sa loob pinakadulo yan. Bago dumating sa tindahan ng mga relo, ilang Mang Boy. Yan, ito yung mga gulay yan, oh. Ito mga bawang na nakabalak na. Yan, napakadami. Ito naman mga gamit sa ano, mga sa bahay. Mga connector sa tubo, yon. Mga strainer yan, meron dito. Yon. Ito naman mga sapatos, oh. Ito yung mga sapatos na nalatag dito na ate. Yan. Mga sapatos. Yan, ah, mga tanong natin dito. Yan, mga sapatos, oh, ang dami dito mga latag na sapatos. Yan. Marami guys, oh. Ah, ito naman dito sa latag ni Mang Boy. Yan, Mang Boy Kaskas, mga latag na relo. Papasadaan natin yung mamaya yan. Mga latag na relo. Yan, Mang Boy, Mong, ah, ni Mang Boy Kaskas. Yan. Ayun, no. Proceed tayo dito guys. Ayan guys, uh, sa mga latag dito sa kabila. Yung mga latag na paniba, mga panalo dito ng mga latag. Yan. Yan, ito yung mga latag sa ngayon na makikita natin. Yan. Dito sa kabila na to, yan, ito yung mga cellphone accessories na available dito. Ayan, mga latag nila madam, oh, mga cellphone accessories, yan.
Sabi na siya ni sa.
Yan, oh. Mga cellphone accessories, mga cellphone ano, mayroon dito. Sa mga latag, yan, mga relo, meron din dito pala, oh, mga relo. Yan guys, dito tayo sa mga latag din, mga ano, mga
Ito na lang. Oo.
latag dito. Yan, oh, napakarami pa rin latag dito.
Ayun o, yung sombrero.
Wallpaper dito, available pa rin mga wallpaper. Yan. Wallpaper.
Mawala yung mga tornilyo na nito.
Yung
Ayan, vlogger.
yan. Bali, magkano ito ngayon?
two fifty rin.
two fifty. two fifty. Yan. Isa na lang, ano? two fifty. Yan, mura lang dito. Yan. Yung bumili tayo ng sombrero, yun, fifty pesos. fifty pesos mga latag dito. Yan, napakadami guys. Ito, maghanap ng bag. Ito, magkano, kuya? Magkano ito, sir? Yung ganito.
Saan dun sa?
Magkano sa bag na to? Yan. Yung magkano sa bag na yan? Magka
Magkano to?
seventy pesos.
Panda na.
Ha?
Kulang ka ma.
Mura na, no? seventy yun. seventy pesos. seventy pesos yung ganyan. May bag pa ako.
Kailangan ko sampung piraso ganito lang.
Yan, seventy pesos. Ikaw?
Hindi kung ano yun eh, tornilyuhan.
Ito, parang may silan sila rito. Magkano ba sila sa silan? Mga silan, magkano? Silan. seventy. Yan, silan. Meron pa rin dito silan. seventy pesos. Yan ang mga, mga, mga naghanap ng silan. Marami dito. Power inverter, yan. May available dito power inverter. Yan. Sa mga turbine held mini pan available dito. two fifty pesos. Yung mga salamin sa motor, yan, meron din dito. Ayan, oh. Napakadami din mga available dito na mga Buraotan na items. Ito yung mga ano to guys, mga bago pa. Na yung mabibili, murang-mura lang dito yan. Ayan, di ba? Hanggang doon, no? Yan, mga latag yan, napakadami. Pupunta tayo din guys sa ano, sa mga latag din. Mga latag din sa kabila. Yung hanapin natin dito mga latag nila Madam Bente. Ayan. Ayan, ang mga gusto yung ano dito guys, mga kutsara, ayan, tinidor. Magkano dito, Nay? Tatlo singkwenta. Eh, mga yan, no? Tatlo singkwenta. Yung mga latag dito ni Nanay. Ayan, mga kutsara available dito. Tinidor. singkwenta pesos. Baso. Naghanap ng baso, meron dito. Yan. Mga baso. Yan. Napakaraming baso dito guys. Oh. Mga latag dito sa Buraotan. Mga takip din ng mga rice cooker available din dito. Ayan.
Buti na ako pa yan.
Yan. Takip ng rice cooker, mga nagata ito.
Ay, mabilis na yun. Hindi ko tumutungal yan.
Nandun dito, mga stainless na baunan, meron din dito.
Ang unang-unang ano, unang-unang unang.
Ayan. Magkano naman dito, sir?
three eighty.
three eighty. Ah, hanggang three sixty. Ayan, mga three eighty ah, hanggang three sixty. Kasi ito takip ng rice cooker, meron sila dito. Ayan. Napakadami. Ayan. Sa mga naghanap ng mga takip ng mga rice cooker, marami dito. Mga kutsara, tinidor, meron dito. Available. Ayan. Dito naman guys, sa mga latag ni Kuya. Ito yung mga marami mga ano ito, mga, mga wifi, yan. Available dito. Mga camera. Ito. Ito, Minolta.
Minolta, yan. Ay, ay, Yashica. Yashica, available pa dito guys, oh. Yung mga Vivatar na ano, na mga flash. Mga flash. Available dito guys, oh. Yan. Ang padami mga camera dito. Yan, mga ganitong camera. Ah, baka may magustuhan kayo dito guys, oh. Mga ganitong klase mga camera. Samsung. Samsung camera. Ito guys, oh, available dito. Yan, yung mga ganitong camera. Yashica. Meron pa rito. Hanggang doon, no, may mga available din ng mga camera, camera na Japan camera available dito. So, ito may kita tayo dito. Pentax na camera. Ito naman guys, oh. Ang mga tripod, ang mga tripod to available dito. Napakadami mga latag ba nyo guys, mga charger ng cellphone available dito. Yan, tanong natin ito kay kuya. Kaya magkano dito? Kuya, magkano dito? Magkano dito? five hundred na lang to. Magkano pa yan? <laughs> Yan. five hundred na lang to, mga Japan camera. Ah. Ito, may maliliit din na camera dito. X mode. Ah, available dito, X mode sa camera. Yan. Baka may magustuhan kayo dito guys. Sa mga latag ni Kuya, yan. Ito naman ay mga adapt, mga pang wifi ito, adapter. Yan, available dito. Yun. Napakadami dyan, mga gusto ng mga wireless, o kaya mga charger, napakadami dyan. Mga adapter. Yan. Ayan guys, dito tayo sa mga latag naman natin twenty. Yan, may mga plasticware available dito. twenty pesos lang yun dito. Yan. twenty pesos. Yan, napakadami oh. Mga tray na twenty twenty pesos meron dito sa Buraotan. twenty pesos lang, lahat ng klase. Napakarami nito yung mga tray ngayon, mga plasticware. You know. Pwedeng, ano, yung mga tabo ito. Bili ka na ng ano nito, dalawa. Oh. Oh, iba-ibang kulay. Bili mo mga iba-ibang kulay. Ayan. Ayan, napakadami dito guys. So, iba't ibang klase ng mga gamit sa bahay. twenty pesos lang yan dito. Ayan, oh. Ayan. twenty pesos. Ito naman. Mga strainer, meron din dito. twenty pesos lang yan dito. Oh. Ayan. Mga flower yung ano niya, design. twenty pesos lang yan dito. Ayan. Marami kayong mapaglagyan dyan. Mga bubot na sa bahay, mga gamit na mga lipstick, o kaya mga ano, pwede itong paglagyan dito. twenty pesos na yan dito. You know, ang daming bumibili dito guys. Oh. Yan.
Halagang twenty pesos, marami ka na mabibili. Isang daan mo rito, yan. Marami ka na mabibili rito. Yan, diba? Napakadami.
Talabos, halo-halo yan.
Yan. Saan mama mo? <laughs> Wala. Ayan.
Ano yun?
Bigyan mo. <laughs> Yan, twenty pesos lang yan dito. Ayan na, ayan na. Magkasama kami. <laughs> Ayan, bata oh. Ka... Ayan, twenty pesos na yan dito guys. Sa mga gusto ng mga latag na twenty pesos, mga plasticware, available dito sa latag nila ate. Ayan guys, oh, yun. Talagang sulit dito. Napakadaming bumibili. Mga plasticware available dito. Halagang twenty pesos.
Hindi ka lang, te. Ano? Hindi lang, bebe lang.
Ayan, bumili tayo dito, tatlong peraso. Ayan, so okay kami dito ni ate.
Hindi lang po lahat ang klase, bente lang tayo, ha.
Ayan, twenty pesos lang. Mga ano guys, maraming mga brush meron dito. Ayan, oh. Meron dito supply. Ayan, twenty pesos lang yan dito.
Hindi lang, bente lang.
Naman, mga kitchen utensils available din dyan. twenty pesos lang yan dito. Ito yung mga uh, ganito. Ayan, ito, limang piraso na to. Ay no. Yun, anim na piraso, twenty pesos. Ayan, twenty pesos lang yan dito. Yung mga brush, yan, available dito.
Bente lang. Brush, lahat to, bente, oh.
Yan, twenty pesos lang to.
Sir, anong size niya?
Yun, toothbrush.
Malaki? Ito mo ganito?
Ilang piraso? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Saka maliit? Pa?
Sampung piraso, twenty pesos na yan dito sa latag nila ate.
Okay po.
Yan, di ba? Napakadami.
Ayaw na ng ito, ayaw na ron.
Hindi sa hanggang doon ako, sir, sa gabi.
Yan, twenty pesos. Ayun, oh, pauwi na si madam. Yan, ito yung mga latag ni madam twenty.
Hindi ko malinis naman talaga yan.
Yan.
Kailangan talaga matagal.
Ginagawa niya kasi, sinasabay niya yung saksakan.
Ayun, yun.
Kailangan
Sinasabay niya to.
Available dito. Yung mga latag ni madam twenty. Ayun. Ito yung mga submeter, meron dito available.
Sasabayan niyo ng ganun.
Yan, submeter, ang kalan, no? Yung uh, mga ano ng kalan, meron dito.
yan eh. Ano lang,
Sa ibabaw lang. Yun eh.
Sa inyo to, madam? Sa inyo? Sa inyo? Magkano to? Magkano, sir?
four hundred lang, tete, yung ano, takay ko.
four hundred. four hundred. Magkano ng kalan? four hundred. Yung
four hundred, boss eh.
laki, no?
Mura na lang, boss, four hundred. Yung isa, eight hundred, kasama yung host.
eight hundred. Ah, ito.
Boss, buong buo yan, boss.
Mana si madam.
Kahit testing natin yan.
Wala na lang. Madam, ano na? Ano na, ano? Magkano yung ano mo na yan? Yung ganyan?
seventy na lang, bayaran mo.
two fifty?
seventy.
Ah, seven, magkano?
seventy na lang nga eh.
seventy na lang to? Gunting.
Wala na kasi mga ano, wala siyang ano dito, pero eh.
Oo, ano. Pero meron pa, meron pa ba itong lagayan dito?
Oo, ayun. Ikaw na lang bahala maglagay. Ito kasi wala na itong ano, yung sa yung lock, pero hindi naman siya ano, hindi naman siya babaksak eh.
seventy. Ayun. Akin na nga lang to. seventy. seventy.
Wala lang mga lock eh, ano na ba?
Wala ka ng barya? Ayun, seventy pesos. Mga tripod guys. Tripod ni Madam. seventy pesos lang yan dito. So meron man tayo lagayan dito.
Talagang vlogger yan.
So, yun. So okay ako nito ni Madam eh. <laughs> Vlogger ni Madam. <laughs>
Ano mo na yan, Michael?
seventy pesos. Sakay na lang natin to sa ano, sa motor, yun. Nabili nating tripod. Kailangan natin to guys kasi ano tayo. Nag ano sa ano uh, TikTok. Yan. Pang ano natin, pang live sa TikTok. Yan.
Ayusin mo na lang, maayos na.
Hawakan mo.
Mataas yan.
Yan. Yan, pan dito. Swerte-swerte lang dito. <laughs> Pagka matsimpuan nyo yung magagandang latag. Hawakan mo, kunin ko lang yung barya ko. May barya pa ako. Yan. Yung T V, magkano to? Baka may mga, may mga four hundred hanggang three hundred guys, oh.
four hundred oh, hanggang
Mahalaga naman T V. Yan, meron dito pa, available. four hundred hanggang three hundred. Mga microphone, yan, nandyan. Yan. Puro buo pa yan, sir, di ba? Yan.
mga ista ko sa bahay.
Mga, mga speaker nyo, magkano yung speaker? Baka may makagusto niyan.
Yung Panasonic sa kayo, speaker na to.
Ah, set na yan. five hundred. Yan. Baka may mga gusto yan, five hundred na yan dito. Sa latag dito sa ano, Mabdang twenty. Yan, napakarami pa. Battery, meron din. Baka may mga gusto ng battery ng mga latag, meron din dito. Ayan guys, punta tayo doon sa latag ni Nanay Belen. Ayan, tatawid lang tayo dito saglit. Mga latag ni Nanay Belen. Kakamusta na natin yung mga latag niya ngayon ni Nanay Belen. Ayan. Dito guys, kung gusto niyo mga pabango, Victoria Secret. Ayan. thirty pesos na yun dito isa.
Sino doon na po?
Ay, dyan po.
Tinidor daw kuya. Tinidor. Tinidor pa tinatama mo? Ano? Tayo sa mga latag ni Nanay Belen. Yan. Nanay Belen.
Nanay! Update lang na uli. <laughs> Ayan, hello. Ayan. Tayo ngayon sa mga latag na naibili na. Napakarami mga ano dito. Mga latag na naibili, no? Ayan. Mga gusto niyo mga charger, ayan, available dito. Ayan, mga charger rin nabili. Mga socket yan, yan. Meron dito. Ay, ito, initan ng tubig. Itong, itong ganito na, magkano ito na? Initan ng tubig. Isang daan. Isang daan, yan, no? Yan, hose. Yung sauce na yan, no? Isang daan. Yung ano ko yan. Isang daan na yun dito. Isang daan. Ito naman. Dito na, magkano to? Isang daan. Isang daan na yun dito.
Pwede fifty.
Kwenta lang po.
Ito mga wire. Eh, nakabili na ako dito guys. Panalo ito mga wire na, na dito yung ganito. Head, head, uh, mga headphone, kaya mga sa headset, yan, pwede to. Ito ay fifty lang to, Nay. fifty to, no? Yan, fifty, nakabili ako dito <laughs> nakarang uh, araw. fifty lang yan dito. Yan. Ano, may tawa na. fifty lang yung uso. Yan. fifty pesos. Ito, napakadami guys. Oh, mga iba kami magustuhan kayo mga ganito. Yung mga nag-spray dyan sa pintura. Yan, meron pa rito yung itong mask. Available dito sa latag ni Nanay Belen. Magkano naman ito na yung mask? Isang daan, yan. Isang daan, no? Isang daan, yan. Padami na rito mga mask, oh. Isang daan lang dito. Yan, nandito, ang dami. Ito naman. Ah, mga ano to, twenty-three pieces.
Yeah, papalit nga.
Mga
Magkakano dito. Limang piso lang po isa.
ito, mga beats slotted, Philips. Ah, mga screw, mga screw to guys.
Papalit din lang.
Screw.
Dalawang bente. Hindi na daw tayo limang bente.
Yan, mga screw, yan. Available dito.
Ito tatlo singkwenta mga kapatid.
Yan, oh. Yun guys, uh, check nyo lang guys, message lang, message lang po ako kung may magugustuhan kayo.
Ay!
Yung mga bote, mga lagay, mga bote ng pabango ba ito, Nay? Mga bote ng pabango?
Hindi, ano po yung mga bote ng alak?
Ano yan? Ah, bote ng alak. Magkano naman ito, Nay? Mga ganito? fifty. Ayan, baka may mga gusto ng mga ganito. Bote ng alak, guys. Yan ang mga ito, to. Young G Spirit Classic.
twenty-five, twenty, maliit.
Yan, may pink yan.
Ayan, mga antena guys, mayroon din doon, no? Mga antena. Ayan natin mga antena dito. Oh. Antena, meron sa dito. Si nanay pa. Meron pa siyang antena dito. Ay, putol na nga lang. Hindi sa mga gamit talaga. Napipiliin nyo guys kung okay pa siya. Kung okay pa, yun. Pwedeng pwede nyo pang bilhin. Kaya, kung ano, kailangan sa Buraotan, maging ano kayo. Mga panuri din bago nyo bilhin. Ito yung mga latag nyo na nabili, no? Napakadami mga latag. So, yan. Mula doon, mga wiring, mga charger, meron dito. Yung ating naabutan. Mga latag din na nabili. Yun, mga lagay ng condiments. Yan, mga lagay ng paminta. Yan. Meron dito. Yan. Available dito, mga lagay ng paminta guys. Dito sa latag ni Nanay Belen. Ah, napakarami. Yun, kukunti na lang yung kanyang ano, mixer, oh, yung food mixer. Yung kanyang blender, food blender, kukunti na lang, dadalawang piraso na lang. Doon may mga naka-display pa. Pero ito yung mga sulit na talagang gumagana. Na binibenta niya ng uh, limang daan. Yung mga food mixer na yan guys. Uh, yung mga latag ngayon dito ni Nanay Belen. Yan dito. Tatabi lang siya ng nagtitinda ng mga dito, mga pagkain, tsaka katabi ni Kuya Butchok. Yan, pupuntahan natin si Kuya Butchok din. Ah, punta, palipat tayo. Punta tayo dito kay Kuya Butchok. Mga latag ni Kuya Butchok. Kuya Butchok, update lang uli. <laughs> Mga latag. Talang na ano, available. Yan. Yung mga salamin, Kuya Butchok, magkano to? Salamin ng motor. two hundred. Yan guys, baka may magustuhan kayo. Yan, two hundred to. Uh, kahit anong motor to, Kuya Butchok, o ano lang.
Ang M Max yan, alam ko.
Pang, ah, pang N MAX. Yan, pang N MAX, oh. two hundred. Ayan, mga naghahanap guys, pang N MAX, nandito, meron dito si Kuya Butchok. Ano to, Kuya Butchok?
Yes, three.
P S three? Ah, ito, magkano naman?
One libo.
isang libo, P S three guys, oh, meron dito Kuya Butchok. Mga sulit na P S three, meron pa dito. May mga cassette tape, meron dito. Sa mga cassette tape. Ayan. Baka may naghanap dyan mga cassette tape guys, meron dito kay Butchok. Magkano naman to, ganito? fifty. Ayan, may mga minus one na cassette tape. Meron dito. Ayan. Minus one, mga O P M pa to guys, oh. Mga cassette tape. Available dito, yan. Mga naghahanap dyan ng mga ano, mga panalo dito, may mga vintage na mga laruan dito, yan. Mga vintage na laruan si Kuya Butchok, available dito, yan.
Ito, meron ding Power Ranger, yan. Dito sa mga laruan, Kuya Bochok. Mula dito. May three hundred. Dito, five hundred. Ito, five hundred, oh, guys. Yung uh, ganito, five hundred. Dito naman, meron din mga ganitong laruan. Baka may mga ano lang, may mga gustuhan kayo dito. Ano pa rin yung kanyang, ano, yung laruan na metal. Available pa rin yan. Isang libo pa rin ba doon? Yung metal? Ah, seven hundred na lang yon. Yan. Check natin, ah. seven hundred na lang to. Yung mga nagtatanong dyan, ito, seven hundred pa rin to. Yan. seven hundred pa rin to. Yan. Ito yung mga pang, mga naghanap ng mga collect of items, mga laruan na ano, mayroon dito. Available yan. seven hundred. seven dati, nung pagpunta ko, one thousand to. Ngayon, seven hundred na lang yan dito. Diba? Napakadami. Mga wire, mga extension wire, o kaya mga cord. Naghanap ng mga cord, mayroon dito. Ito. Yan, mga pang twelve volts, meron dito sa mga computer. Yan, mga wire. Available dito sa mga latag ni Kuya Bocho. May, may mga, nandiyan pa rin yung kanyang camera. Oh. Available pa rin yung camera niya. Nasa ano yan, five hundred na yun guys. Yung sa kanyang mga B eight, available din yung mga B eight niya guys. Dito, yan, oh, B eight. So, ay available pa rin dito ng mga latag niya. Yan. Mga sound card, available dito sa mga latag ni Kuya Bocho. So guys, pipili lang kayo dito mga panalong latag niya. At uh, mabibili niyo ito yung mga ganyan sa mga latag dito ni Kuya Bocho. Yan. Sa mga ingat. Yan. Uh, Sony yan, no? PlayStation three. Available dyan sa mga latag ni Kuya Bocho. Yan. Sulit na sulit ng mga latag dito na mabibili niyo sa Buraotan, sa may Carmen Planas. Yan. Ayan guys, yung ano natin dito, mga update sa ngayon sa may uh, Buraotan, Carmen, Carmen Planas. Yan. So, sulit na sulit ang mga latag sa may Carmen Planas. Yan. Kaya talagang busy-busy street na to guys pagdating ng umaga hanggang tanghali. Yan. Mga latag dito hanggang tanghali, maabutan nyo pa guys. Pagdating na ng mga one, wala na. Wala na kayo maabutan dito. Ngayon, naabutan nyo pa ngayon, medyo umaga-aga pa. So marami pa kayong maabutan dito mga latag. Yan guys, sa mga naghanap ng bike, ito yung mga Bogki. Yan. Ito magkano to, te? Ito, ito four five.
Ano, two K na.
Ah, two K ito, four five. four five guys, oh, mga naghahanap ng bike dito. Mga Borky na bike. Yan.
Yan. Ito, dalawang libo. B C N Bikes. Yan. Yung puti, one five. Yan, yung puti, one five, oh. B N C Bikes. Yan, available dito guys. Oh, baka may mga naghahanap ng mga bike dito. Yan, meron dito na nakalatag dito sa may Burautan. four five tsaka two five. Ito, two five. Yan. Ito naman is uh, one thousand five hundred yung puti. Yan, mga bikes na ano guys, mga mountain bike available dito. Yan, diba? Sa mga naghanap naman ng mga charger nandito. Magkano mga charger niyo, ma'am? Charger. Yung mga cord, yun oh. Baka may magustuhan pa kayo mga cord dito, fifty pesos. Mga cord. Ito one hundred, mga Vivo, Realme, yan, one hundred pesos. Mga latag ni Madam dito. Ito, mga ano to? Ito yung mga, ano no? Phone holder. Magkano sa mga phone holder nyo ngayon? two fifty, yan. two fifty guys, oh. one fifty? Ah, one fifty. one fifty lang pala ito ngayon. Mga phone holder. Yan, one fifty na lang to guys, oh. Yan. one fifty pesos. Mga panalo, mga latag dito, mga cellphone charger available dito. Yung ating update dito sa may Carmen Planas sa mga ano, kaya nakano na ko guys. <laughs> Napakainit kasi yun. Uh, malaking tulong nabili natin to guys ng twenty pesos dito sa may Burautan. Yung ganitong neck fan, twenty pesos lang yan dito sa nabili natin sa latagan ni Madam twenty. So guys, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang update ngayon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube, ay pag-subscribe lang po, pakiclick lang po yung notification button na subscribe para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video upload. So maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Peace out muna guys.